Hello guys! So ayan, gagawa tayo ng ating soup at ito yung pinaka mahal na soup dahil may fagkaw. Yan ang mga ingredients.
So ayan ang aking soup for today.
So ito guys, nagpakulo ako ng tubig. Habang medyo kukulo na siya, nilagay ko na tong karne natin. So ganyan, dapat mapakuluan natin at mawawala yung blood niya. Ayan. I-drain natin at hugasan para malinis at wala nang nakadikit na bubbles dyan sa karne. So ito na siya guys. So naggawa ako dyan ng ginger tsaka spring onion. At ilalagay natin tong fagkaw na sinasabi ng Chinese na ito yung pinaka mahal na soup na sinasabi. So ayan. Pakulo ako ng tubig, tapos nilagay ko na yung luya tsaka yung spring onion. Tapos ilalagay natin to mamaya para sa ating blanch naman neto kasi kailangan mo siyang i-blanch malinis. So ito na yung mga herbs ng ating soup. Hugasan natin siya ng mabuti. Ayan. Hugasan na natin siya ng mabuti. Ito na siya. At ito naman ay hinuli kong hugasan kasi madali lang siyang mag-melt. Kasi kailangan din natin yung color niyan. So ito na siya guys. Malinis na. So ayan, naka-prepare na tong fagkaw natin. Ayan. Kumulo na yung aking tubig. Ilalagay na natin siya at pakuluan lang natin dyan ng bahagya para mamaya ay mawala na yung konting lansa ng ating fagkaw na to. So ayan. Sorry if wrong yung pagkabigkas ko, pero yun yung alam ko na bigkas nito. Ayan. Sabi nila ito daw yung, alam nyo yung tiyan ng isda, yung parang lobo-lobo niya, yung malalaking isda. Yan yun. Yan yun. So napakamahal niyan pagdating dito sa pagka dito sa Chinese. Yan. So ito na yan siya guys. So, nagpakulo na rin ako ng tubig para sa ating soup. So ilalagay natin na yung ating mga herbs, karne, carrot, at yan. So ilalagay na natin dahil malapit na siyang kumulo para dire-diretso na natin ilalagay lahat para mapakuluan siya guys. So ayan, syempre habang naglalagay ako dyan, Siyempre, inano ko din yung face ko para makita nyo na ako yung talagang naglalagay dyan sa soup na yan at ako ang gumawa. Para hindi naman makopyright tayo na puro na lang yung mga niluluto natin yung pinapakita natin. So, ayan na siya guys. Takpan natin, pakuluan natin ng 1 hour.
Lulutuin ng 1 hour.
Tapos, ilagay natin sa compartment para dire-diretso pa rin yung kanyang init. So, ayan. Yung ating soup. Nilagay ko na rin yung red na yan at yan. Ito na siya guys. Ito na siya. Napaka-yummy niya. Super yummy siya. So, gusto ni Madam na uminom na daw siya ng isang mangkok pagkatapos ko itong lutuin. At ito na nga, lutong-luto na siya. Ilalagay na natin sa mangkok para sa inumin ni Madam. So, ayan guys. Yummy siya. Yummy, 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 yummy yan, ma'am. So, ayan na nga ang ating 1 bowl of soup para kay Madam. At kanina nag-ash siya ng fagkaw.